Nabalitaan nyo na ba yung bagong update ni TikTok starting February 21? Naku, kung hindi pa, Diyos ko, kailangan mo malaman to lalo na kung affiliate ka. So, ayun nga mga mare, kagigising ko lang. And nabalitaan nyo na ba yung bagong update ni TikTok starting February 21? Naku, kung hindi pa, Diyos ko, kailangan mo malaman to lalo na kung affiliate ka. So, yung una dun guys is yung mga snapshot videos. So, for example, ito yung before and after. So, yung mga ganun guys is bawal na. So, ayaw kasi ni TikTok na magkaroon tayo nga ng false claim regarding sa mga products na ginagamit natin na after na paggamit ng ganito, ganyan, is may pagbabago talaga. So, X na yun mga ante. Kung may mga ganun kayong video na mga previous pa, kailangan nyo siyang i-review kasi nga ang masaklap dito mga ante ko, damay-damay kahit yung mga dati pa nating videos. So kung meron kayong mga before and after na videos guys, mas maganda na i-ano natin muna siya. I-delete na lang or di kaya i-review nyo kung nagki-claim ba siya ng over exaggerated, ganon. Pangalawa mga ante, bawal na kayo mag-send ng link sa mga or mag-comment ng mga links ninyo na available yan sa shop ko, punta kayo sa profile ko, mga ganto ganyan. Kasi nga, nag-aano siya ng traffic kay TikTok. Ayan. So, kapag ka na-detect kayo ni TikTok na nagsisend kayo ng mga links nyo, nagpapa-engage back kayo, ganyan-ganyan, na hindi naman related nga doon sa video na kinokomentan nyo, te, possible na magkaroon kayo ng violation. Kaya mag-ingat-ingat kayo. And eto pa, doon sa mga mahilig dyan mag-grab ng video, kumuha ng mga pictures na hindi naman sa inyo, tapos i-upload nyo, tapos i-claim nyo na inyo, te, bawal na yon. So, pabor yun sa mga side natin ng mga affiliate na talagang gumagawa ng original content. So, doon sa mga tao na mahilig kumuha ng video ng iba tapos i-upload ninyo, nakakabahan ka na, te. So, ayun. Bawal na yun mga mare kasi nga, ang ina-allow na ngayon ni TikTok is yung original na content nyo. Kasi nga 'di ba, nambubudol kayo ng tao. Dapat galing sa inyo and talagang ginagamit nyo. Hindi yung sa ibang tao nyo nakita, ipopost mo na lang. So, bawal na yun mga ante. So, ang mas maganda talaga kung talagang willing ka or talagang gusto mo maging affiliate, mag-exert ka ng effort sa pag-create ng video mo. And huwag ka lang basta-basta kuha ng kuha and kuha ng kuha ng mga picture and videos sa mga incheck, tapos i-upload mo. Ay, baka iyan pa yung dahilan para magka, ano ka te, ma-delete or maban yung account mo. Ingat, ingat. Alam niya na, sobrang higpit ni TikTok. And lastly mga mare, dun sa mga ano, yung panay ang comment ng mga ano, engage back, ayan. Tsaka alam nyo ba, sobrang may napanood din ako na mahigpit na din si TikTok dun sa mga pagko-comment-comment nyo na, oo sis, na-try ko nga yan, ganito, ganyan. So, nadedetect na din pala nila yan. Na halimbawa, nag-comment ka ng ganito, ganyan, tapos di naman pala effective yung product na pinag-commentan mo, temp. Pwede din maging ano yun, way para magkaroon ka ng violation. Kaya kailangan natin maging responsible sa pagko-comment and sa pag-engage sa ating mga co-affiliators. Kasi te, pag nagkamali tayo dyan, alam nyo na, sa mga katulad natin full-time mom na talagang umaasa sa paggawa ng content and pag-affiliate dito, kailangan natin maging careful te kasi baka bukas magulat ka na lang nakaban na pa yung account mo. Kaya kailangan talaga te, lahat ng content nyo pinag-iisipan, original, and hindi nyo kinukuha kung saan-saan. So, dun sa mga mag-start pa lang sa pag-affiliate, huwag kayong kabahan kung wala naman tayong ginagawang mali. And kung talaga namang maganda yung mga product na pinopromote natin. So, yun lang muna guys. So, follow nyo na lang ako kung gusto nyo pa ng ibang mga tips, ganyan-ganyan. So, yun lang. Bye-bye!